So yan po, hello mga bro, hello guys, welcome back ulit sa aking munting channel sa pagbabalik muli at sa paghahanda para sa pagpasok ng trabaho. Ayun lang po ang routine nating buhay, trabaho, pasok, uwi, pasok, uwi. <laughs> So yun guys, welcome back our channel. Sana magustuhan nyo aking munting vlog mulit at paki-subscribe naman. Thank you very much. At yun, mag-re-ready tayo ng mga food para sa ating pagpasok sa trabaho. Ready lang ng food. Si Bran, nangangulit na naman siya, gutom na naman siya. Kakain siya. Kasabay sa paghanda natin ng break ng ating pagkain din para sa... Wait lang, Bran, wait lang. Wait lang, Bran. Oh, ba't nandiyan ka na naman?
Ayan ito ng pagkain. Ito siya po ito. Ito si Bran, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Lagi naman, nangungulit na naman siya, oh. Tingin sa camera. Tingin sa camera. Ayan, oh. <laughs> Nangungulit na naman siya. Wait lang. Yan ka lang. Huwag ka dyan. Oh, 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 oh. Ang camera. Huwag ka dyan. Come here, come here. Come here, come here. Wait lang. Mahulog ka dyan, Bran. Yung buntot mo. <laughs> Dito ka. O yan siya, ano, ulit. Dali, nagbigay na tayo ng pagkain. Oh. Ano ba to? Ba't wala? Come here. Uy! Ano yan? Come here. Oh, come here. <laughs> Kumain na si Bran. Binigyan ko siya ng pagkain. Lagi yan, lagi yan, ano yan, tuwing umaga yan, pag nagigising ako, lagi yan. Ano yan, pusa ni Mark. Bigay ng kanyang girlfriend, hinabilin dito. Iniwan dito yung pusa ng girlfriend ni Mark. Yung girlfriend niya nasa Canada. So yun guys, kain tayo.
Pero yung noodles, nilagyan ko ng rice. <coughs> Kain po tayo. Ang oras dito ay po ano na 4:45 ng madaling araw. Philippines time. Si Bran, pakita ko sa iyo kumakain sila. Pakita ko sa inyo si Bran kumakain. Kain, Bran. Uy! Bran. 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 Kumakain yan.
So yun po, tapos na tayong kumain. Kain lang tayo ng tinapay. So yun po, tayo nakaligo na, fresh na fresh na tayo ngayon. So ito ngayon, nagre-ready na ako para magsuot ng sapatos. So ang ating isuot ay yung pa rin suot natin kahapon. Kasi wapo naman yun, malinis pa naman yun. Kasi pag yun inuubad ko yun, tapos nag-uniform ako dun sa kusina. Nilagay ko sa locker yun, so malinis pa naman yan. Ang ating damit. Black ito. Suot tayo ng damit. Mamaya nga. Ito, hindi, sa pangatlong araw, huwag na natin suotin. <laughs> Lalabhan na natin to. Pangalawang araw pa lang na ito na suot ko, so okay pa. Malinis pa naman. Hindi pa mabaho. Oh. Amoy ano pa lang, amoy ito pa rin. Suklay tayo, magpagwapo tayo. Ayun o, gwapo na o. Ayun o. Sus. Pabango tayo. Oh. Baliktad. Mag-driver muna tayo.
Tapos, larga na tayo. Pag nakapag-rubber na tayo, kapagsuot na ng sapatos, let's go na. Let's go. Hindi ko mapakita yung mga aking dinaraanan na mga na pupunta sa work kasi wala, hindi pa dumadating yung may nag-order ako ng yung phone holder para dyan sa mini scooter. Wala pa, wala akong makita pa pala. Wala pala akong makita sa TikTok ako tumitingin ng ganon mga phone holder para maisabay kayo, maisabay sana kayo sa aking pagpunta ng trabaho. Makita niyo kung saan yung aking way. Di ba? Sige po, ready na tayo. Tayo ay lalarga na, bibiyahe na sa papunta na ating trabaho. Ito ngayon, tulad ng sabi ko kanina, hindi ko kayo naisabay sa aking daraanan dahil wala pa akong phone holder, hindi pa ako nakakita para ilagay sa mini scooter dito. Ito, oh. Yan o. Nakita niyo yan, yung scooter yan. Yan. Napakita ko na nakaraan ko. Ayan. Yan aking sinasakyan. Yung motor nandun kay Mark. Hiniram ni Mark. Kaya palit muna kami. Kay Mark yan eh. <laughs> Sige, sige po. Larga na tayo. Mamaya na tayo ulit pag out. So ito guys yung part na aking dinadaraanan yun eh. May mga star-star na yun dito. Ayan o. Yan. Oh, yun guys, yun. Madaling araw pa dito, medyo magabi pa. Ito yung part na aking dinadaanan papunta sa trabaho. Okay. So yun mga bro, nandito na sa bahay na ako. Gabi na ako dumating. Yan na naman si Bran. Nangungulit na naman siya, oh. Hi ka. <laughs> So hanggang dito po aking vlog. Tapusin ko na aking vlog. Yung kaninang umaga na madaling araw ay tatapusin ko na. Kakarating ko lang galing sa trabaho ulit. Thank you very much. Salamat sa mga pag-watch po nyo, sa support po nyo aking munting vlog. Thank you and bye-bye. Bye! Bye-bye, si Bran. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. <laughs>